Magandang umaga po mga kalaki, October sixteen na po ng eight A M at ito na po ang mga three-digit lucky numbers ng bawat lugar nyo po. Pag meron po akong hindi po nabigyan, sabihin nyo po at bibigyan natin ha. At syempre po mga kalaki, three days po inaalagaan natin mga numero bago po natin bitawan or palitan. Ito na po, umpisahan po natin sa Saudi, one two zero, Japan, eight nine six, Italy, three two four, Germany, zero nine seven, Korea, two one eight, Dubai, one three six, Malaysia, eight five nine, Taiwan, one one four, Thailand, two eight zero, Philippines, seven four one, Australia, seven nine six, India, eight two seven, New Zealand, six nine three, Mexico, two five eight, Canada, three four nine, Greece, seven seven four, Israel, one zero five, Las Vegas, eight nine six, Texas, two five one, China, three three four, Singapore, eight two zero, Hong Kong, one one seven, at sa Sweden, seven three six. Ayan po mga kalaking ating mga three-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo ha. At pwede nyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po mga kalaki. Kung meron po ako nakaligtaan, sabihin nyo po at padadalan ko agad. Good luck!